Itong dinetect ko ngayon, guys, ang istorya nito, yung kapitbahay daw ni Lolo dati, naglimpisa daw dito, nag-ano dito, nagkuwan ng damo, nagbubunot ng damo dito. Tapos nakapulot siya, guys, na parang ano, yung ano, yung panghasa ng itak, guys, yung bairan niya dito sa Bisaya. Tapos yung ano niya, bigla na daw nakakuha siya, bigla daw na wala yung tao dito. Tapos yung bairan daw yun nung nakuha niya dito, yung panghasa ng itak, guys, yung kulay itim daw, guys, nakabalot ng alkitran. Yung dito talaga, nakakuha talaga sila ng gold bars yun talaga, guys. Kasi yung dito banda, ano yun, nahulog siguro yun sa tinakbuhay at tatakbuhan ng mga Hapon dito dati kasi dito na napuputukan sila eh. O kinakanyo na sila ng mga sundalo na Amerikano dati. Kaya dito natatakbuhan na yung ano, Hapon. Kaya nag-detect ako dito, guys, kung mayroon pa ba.